Mga kamamis at mga ka-espesyal. For today's video ay dumalaw si Janela sa kanyang papa dito sa hospital. Sana makalabas na kami. Ayaw niyang tabihan, nagmano lang. <laughs> Ang gagawin mo dyan? Kakain ka? Ha? No? Kakakain mo sa bahay.
Kumain ka na. Kakain ka ulit? Hindi. Ito ka?
Uy! Kakain ka nga. Dito ka. Huwag ka lumabas. Ay, ang kulit. Sabi ko sa'yo kanina, huwag mangungulit, ha? Walang magkukulit.
Hindi na siya nakalaya eh.
Dito ka, Papa. Uy. Nangungulit. Dito ka kay Papa. Face mask ka. Kakain ka ba? Nagugutom ka ba? Punta ka dito eh. Nagugutom ka lang eh. Kakain ka? Siya ng pasyente. Kumain. Kakain niya sa bahay. Wala. Ano ulam mo, ma'am? Okay ka, ma'am? Okay ka po?
Hindi kumain na.
Kanin yan, kanin. Okay ka, ma'am? Kumain.
<laughs>
Ano ulam mo? Hello. Ano, siyang kumain sa <laughs> pagkain ng papa niya. Baon ng papa niya siyang kumain. <laughs> Ano yun? Dalawa ng pasyente. Tulog na tulog na sila. Si Janela tulog na. Tulog na silang dalawa. Ako, bantay. Tulog na sila, no? Parang nasa maganda silang bahay. Paano kasi yung bahay namin? Mas malaki pa ito kaysa sa kwarto namin sa bahay na makalat. Yan. Tapos, naka-aircon. Oh, saan ka pa? Tulog na tulog na silang mag-ama yan, oh. Feeling nasa hotel sila. <laughs> Tulog na tulog na si Janela ko. Yan, oh. Oh, di ba? Tulog na tulog na yun. Yan, oh. Wow! Naka-aircon kasi. Kaya naman, gusto namin ding magkaroon ng aircon para makatulog mabuti. Pagdating niya, yan, kumain, nakatulog na agad. Kasi malamig nga. Yan. Naantay namin yung doktor. Sana pauwiin na kami. Ng aming bebe. Yan, oh. Ayan, oh. Ang ganda na ng tulog niya. Kasi nga, may aircon. Ayan, oh.